Kahulugan ng piranha sa panaginip. Ang piranha ay isa sa pinakamabangis na isda na sikat na sikat. Ang piranha ay isang larawan ng isang mabangis na hayop na mang-aagaw ng walang awa. Ang mga pulutong ng piranha ay madalas na nag-aaway dahil sa sariwang karne na dumarating sa kanila. Bilang mga ligaw na hayop, sila ay mga simbolo ng katapangan at pagtutulungan. Ang tubig ang tirahan ng mga piranha at sumisimbolo sa pagkamayabong. Kung nakakita ka ng mga piranha sa iyong mga panaginip, maging handa na magkaroon ng magandang karanasan. Ang mga piranha ay nagtutulungan sa mga pangkat upang kumain ng pagkain. Ito ay kumakatawan sa pagtutulungan ng magkakasama upang magawa ang ilang mga bagay. Huwag maliitin ang mga kakayahan ng iba at lumikha ng isang maayos na relasyon sa pagtatrabaho. Ang panaginip ng mga piranha ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang isang problema para sa iyo sa oras na ito. Ang ganitong uri ng mabangis na isda ay sumisimbolo ng isang bagay na mahalaga, ngunit hindi mo ito naiintindihan. Maaari rin ito magpakita ng maliliit na isyu na mahirap para sa iyo na maunawaan. Ang kahulugan ng panaginip na makakita ng piranha ay maaaring sumagisag sa mga pag-atake ng mga kaaway at lakas. Ang mga piranha sa mga panaginip ay isang simbolo ng hindi pagkakapare-pareho. Ang mga piranha ay kumakatawan din sa kabangisan at pagkawasak. Kapag nakuha ng nilalang na ito ang iyong pansin, ang panaginip na ito ay nag-aanyaya sa iyo na maging matapang. Narito ang ilang mga panaginip na may mga piranha sa iba't ibang konteksto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng piranha. Kung makakita ka ng isang malaking piranha, ito ay isang senyales ng pagbabago ng mood sa lalong madaling panahon. Pero ang maraming mga kadahilanan na makakaapekto sa iyong damdamin sa ngayon. Sa makatuwid, kailangan mong simulan ng pagsasanay sa pagpapatahimik sa iyong sarili upang manatiling nakatutok. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga piranha at pating. Ang imahe ng mga, na may mga piranha at pating ay sumisimbolo sa mga kaaway at ito ay isang panaginip na nagpapanatiling alerto sa iyo. Kung lumangoy ka palayo sa isang pating o piranha at nakalabas ng ligtas, nararamdaman mo sa totoong buhay. Iniisip mo ng panaginip na ito ay nagpapahiwatig na mas magsikap ka upang madaig ang mga panganib na darating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makagat ng piranha. Ang kahulugan ng panaginip ng isang piranha na kumagat sa iyo ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagtatago ng isang bagay na lubhang nakakahiya at maaaring makapinsala sa iyong imahe. Tulad ng sa ibang mga kaso, tumutukoy din ito sa isang bagay na itinatago mo para sa iyong sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa piranha sa ilog. Kung nakakita ka ng piranha sa isang ilog, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagkakanulo sa taong pinahahalagahan mo. Gayunpaman, alam mo na ang pagtataksil na ito para sa ilang mga bagay na nangyari noon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng mga piranha. Kapag hinabol ka ng piranha, sumisimbolo ito ng problema na sumisira sa lahat ng bagay sa paligid nito. Ang ilang tao o sitwasyon ay maaaring makapinsala o makaimpluwensya sa maling paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang piranha sa isang fish pond. Kapag nanaginip ka ng mga piranha sa aquarium, nangangahulugan ito ng tagumpay sa pangkalahatan, masasamang tao. Ang isang piranha na lumalangoy sa isang fish pond ay isang simbolo ng isang karakter na puno ng pagdududa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting piranha. Ang kahulugan ng panaginip ng isang puting piranha ay nagpapakita ng magagandang bagay tungkol sa iyong buhay pag-ibig. Kung hindi ka pa nakakahanap ng pag-ibig, darating ang isang taong pinakaangkop para sa iyo anumang oras. Kung meron ka ng kinakasama o may asawa, ito ay nagpapahiwatig ng iyong relasyon ay maaaring tumagal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng piranha. Kung napanaginipan mo ang isang berdeng piranha, ito ay dahil ikaw ay isang makasarili na tao. Kung ang piranha ay madilim na berde, ito ay isang problema na may malaking impluwensya sa iyong kasalukuyang mga pagpipilian at hindi na nagpapahintulot sa iyo na pumili ng pinakamahusay na solusyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na piranha. Kung nanaginip ka ng isang patay na piranha, ito ay nagpapakita na hindi mo binibigyang pansin ang ilang mga bagay na pinakamahalaga. Binabalewala mo ang ilang mahahalagang isyu. Kung hindi mo namamalayan, patuloy ka nitong ilalagay sa gulo kahit na hindi mo ito nakikita. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na piranha. Ang kahulugan ng panaginip ng isang maliit na piranha ay isang krimen na sumusubaybay sa iyo. Kung ikaw ay buntis at nananaginip ng isang batang piranha, ito ay nagpapakita ng takot sa mga banta ng iyong anak o maging sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pangingisda ng mga piranha. Kapag nanaginip ka mangisda ng mga piranha, sumisimbolo ito ng emosyon. Sisirain mo ang ilang nakakalason na relasyon na nagpapadama sa iyo ng kalungkutan. Kahit na gusto mong maghiganti at pahirapan ng iba tulad mo, lalabas ang pagpapatawad bilang ang pinakamahusay na pagpipilian upang makahanap ng kapayapaan.